Yan, naglagay lang ako ng stream sa kabila. So, balik tayo dito. So, bali gawa pa ito ng isang Pilipino developer sa atin. By Yikon yata to. So, trial pa lang to. Itatry ko lang. Testingin ko lang kung matatakot ba yung kalamnan ko. O sa tingnan natin. Sensitivity, volume. Ah, yan. So, tara. Subukan natin.
Nico, Nico, kain na.
So, inaalok na si Nico kumain. Ito, maganda tong larong to pagka na-improve pa. So, anong, ba't nagtititingin-tingin ka? Ano, gagalaw ka na ba? So, ito ang movement niya. Uh, W S D, close, open tab, F, H, B, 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 B. Okay, nagets ko yan. Kahit hindi. <laughs> Taasan natin sensitivity ng, ng mouse. Kasi medyo mababa eh. So, paano natin papatayin yung fan? Ganda ng electric fan, no? Taga one fifty to sa Divisoria, di ba? Yan. So, mute lang natin. Pinatayan ng electric fan yung kapatid mo. Oy, gising na. Kakain na daw. Uh, magtipid tayo sa kuryente dahil mahirap lang tayo. Hmm. Buksan natin to. So, anong buwan na dito? twenty twenty-three pa lang. Pa yan. So, may T V. Wala, ayaw gumana. Ay, si nanay. Nay, teka lang. Magtititingin muna ako sa bahay. So, ano meron? May flashlight, may cellphone. Bali, maulan na gabi. Oh. Pwede ba mahiga? Ang linis ng unan, parang, parang bato lang. <laughs> Hindi, patayin natin yan. Baka magalit si mama eh. Ma, andito na ako.
Kanina pa kita tinatawag eh. Bakit ang tagal mo pumunta rito?
Ikaka-loading ko lang ho ng laro eh. Hindi ko namang alam tinatawag niyo ako. <laughs> Sumasagot pa yun, ha? Hindi, Nay. Pasensya na kasi tinitignan ko yung kapatid ko.
Okay lang ba kapatid mo?
Okay lang. Pinatayan ko nga na electric pan eh.
Mabuti naman, umpisahan mo nang kainin pagkain mo at baka lumamig.
Sige po. Sige, ma. Mama. Sige.
Tara, kain na tayo.
Sige po. Kain na tayo, mother.
Yikon Choice. Yikon's Choice. Ayos to ah. Banana ketchup. Pero spaghetti yung nakalagay dun, oh. Tapos yan yung mga binibenta sa school, oh. Ulam natin, dalawang tuyo, isang kanin. Ah, paano ba to? Ano ba pipindutin ko dyan? Ito ba? Kagi, hindi ko alam pipindutin ko. Kunin mo muna to. Oh. Grabe, ang crunchy ng tuyo, no? Siguro crispy yung pagkakaluto <laughs> dito. Nay, walang sausawan na suka. Bakit puro tayo banana ketchup saka tomato? Walang suka, Nay? Sakto, may tubig. Ang dumi naman ito. Pero okay lang yan. Yan. Inuuna ko talaga yung kanin. Kasi syempre, matipid tayo sa ulam eh. Pilipino tayo. <laughs> Ginawang chichiryo. <laughs> Okay, last. Nay, tapos na akong kumain. Hugasan ko na yan.
Kamusta naman ang klase niyo?
Ah, so okay naman. Meron kaming project saka nakaka-stress po sa school.
Ikaw, mag-aral kang mabuti para gumanda ang kinabukasan mo.
Opo, Nay.
Hindi yung puro landi at barkada ng buong araw, naiintindihan mo?
Opo. Hindi naman ako lumalandi, Nay. Hindi ako ganong klaseng tao.
Mabuti.
Diba? Nay, anong gagawin ko dito sa kutsara?
Magandang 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 gabi mga kababayan.
Para naman bulol yung ano?
At nagbabalik na naman ang Radyo eight one nine D Z A R.
Yung nasa radyo eh. Okay.
Mag-iingat po tayo mga kababayan dahil madami na ang namamatay ngayon dahil sa pay to kill.
Ano daw? Pay to kill. Ah, yung mga binabayarang ano.
Nangyayari lang daw ang insidente sa gabi kaya pinag-iingat po ang lahat.
Siyempre, wala namang papatay ng umaga eh, di ba? Naloko nyo naman ako eh.
May nahuli na rin na otoridad sa kasong ito at base sa kanila, binabayaran ng nakatataas ang mga tauhan nila na pumatay kapalit ng pera.
Nahuli na rin. Diba ang kulit, no? Pag nagsasalita siya, parang, parang alam mo yun, may nagsasalitang bingot. At marami na rin ang mga suspect, ganyan-ganyan ganyan. <laughs>
At mag-iingat na rin kayo dyan sa lugar ng Barangay Sakdudol dahil dalawa na po ang namatay sa lugar na yan ayon sa report ng mga kapulisan.
So, itong barangay na to, dito yan, dito yan sa amin. Tingin ko lang ah.
At yan lamang po ang ating balita sa mga oras.
Okay, thank you, thank you. Nay, hugasan ko na yung plato nyo.
Mag-iingat tayo, huwag na munang lumabas ng bahay.
Nay, magtitinda pa ako. Wala tayong pangkain bukas.
Delikado na. Bumalik na naman yung pay to kill.
Hmm, oo nga eh. Sinabi nga sa radyo eh.
Dati kasi nung mga bata pa kami, marami ang namatay dito sa barangay Sakdudol dahil sa kaso na yan.
Hmm.
Ang dami kasing tao ang naghihirap ngayon kaya wala na silang magawa kundi gawin ang hindi tama para lang kumita ng pera.
Hmm, ibebenta nila yung laman loob, yan. Usually ginagawa yan sa bata. Sa Pilipinas, yan, minsan talaga ganyan, ganun kahirap dito sa Pilipinas. Na kailangan mo na ibenta yung laman loob mo. Kikidnapin ka, kaya nga kami nung mga bata kami, natatakot kami kasi baka may kumidnap na may puting van. Yan. So, eh, yun yung kinakatakot namin dati.
Nahanap na ng mga pulis yung leader ng krimen. Nahuli yung leader kaya nagkawatak-watak na yung grupo.
Sa tingin ko, anong nangyari doon sa grupo, nag-regroup sila, nakahanap ng bagong grupo, ganyan. So, tinuloy nila yung business nila dati.
Nahuli na din sila.
Hmm, o baka yung mga anak. Okay na yun ang gagawin ko po dito sa plato at kutsara. Yung tinidor, di ko nagamit, ibabalik ko na lang. Ay, nakakatakot ka, tay.
Kamusta na kayo?
Ano yung dala mo, tay?
May dala akong manok dito para makakain naman tayo ng masarap.
Tay, mamaya ako na lang kakainin yan. Bad news kayo eh. Tapos na ako kumain, ang dami ko kinain. Nagreklamo pa sa tatay mo yun, no?
Kamusta naman ang trabaho mo? Dami mo yatang kinita sa pamamasada ng tricycle ah.
Oo nga, tay. Anong meron? Ba't at may manok tayo ngayon?
Oo eh, kailangan ko talaga magbanat ng buto para sa pamilya natin.
Oo eh. Kailangan ka talagang magbanat ng bato. Ay, sabihin niya. <laughs> Sorry, sorry, sorry.
Uy, narinig niyo na ba yung balita? Umabot na daw dito yung... Sige na.
Oo, tay. Narinig ko na yun. O, sige, tulog ka na, tay. Hindi ka kakain, tay.
Makakain na ulit tayo ng manok. Ang tagal na rin yung huli nating kain nito.
Yan. Sa Pilipinas naman kasi, ang manok, lalo na sa mga mahihirap, lalo na tulad namin dati nung bata ako, naranasan ko yan na ketchup lang inuulam ko. Kanin, tapos asukal, yan. Ganun lang. Ganun lang kinakain namin. Kaya, ayan, ganun kahirap sa Pilipinas.
Huwag muna natin kainin to bukas na para almusal natin.
Oo, Nay. Bukas na lang kasi kumain na rin naman tayo.
Sige na, lock mo na lahat ng pinto at bintana bago huwag kang magpakalit sa labas ha, delikado na.
Nay, akala ko ba wag na ako lumabas?
Sige na, kumilos na para maaga kang makauwi.
Binawi nyo rin sinabi nyo, Nay. So, ito ang aking task. Close the window. Okay. Asan yung mga window, Nay? Ah, lock the doors, turn off the lights. Dito muna tayo. Tatay, tutulog na. Tay, good night. Nay, ikaw ba to? Hmm. Nay. Nay, good night. Magkikiss pa ako eh. Kiss. Patay ko na to. Yan. So, ito naman. Lock the door. Yan, yung ganun lock. Ganun talaga sa Pilipinas. Teka lang. May, meron yata akong di nasarado dito eh. Baka magalit si nanay. Hindi, C R. Sino di nag... Ayan, patay natin ilaw dito. Kasi syempre, lock din natin to. So, close the door. Patayin ko na yung ilaw. Nay, una na po ako. Tapos sarado ko lang din to. Baka dumungo si Batman eh. So, ano to? Uh, kailangan ko yung turn off the lights, diba? Tay. Tay, good night. Love you. Kawawa naman to kapatid ko. Yan, buksan natin yan. Tulog ka lang ha. Nagtatrabaho lang si kuya. Uh, ano meron dito? Tay, bukas ibebenta ko na yung cabinet. Wala naman laman. <laughs> Joke lang po. Ayan, so tapos na. Hmm, dapat dito na lang natulog si mama. Ma, lumipat ka doon. O, tignan nyo. Tumutulo na yung laway nyo. Sige na, kukunin ko na to. At ako po'y mauuna na. Nay, pwede kong dalhin to. Maglalaro lang akong Tetris. Sige na, sarado na natin to. Hmm. Okay. Yun lang. Yun ang dadalhin ko. Uy, pukoy ng ina mo. Ah. Ah, putang ina mo.
Hoy, Nico!
Ang pangit mo. Nanggugulat ang puta. O, bakit?
Ayun nga, akala ko kung sino eh. Ikaw lang pala. Kamukha mo si Malupiton, no? <laughs> What are you throwing stone at my wall? At the wall. Why are you throwing stones at the wall? Tama naman.
Ay sorry, napalakas ko yung bato.
Eh kung batuhin kaya kita, sasabihin ko sorry ah. Pala kasi.
Narinig mo na ba yung balita?
Oo, wag ko.
Mag-iingat ka ha.
Sige, sige. Crush mo yata si Nico eh. Ashley, ingat ka rin dyan. Matulog ka na, huwag ka mambato ng bintana ah.
Oo, I'm always safe naman.
Sige, sige, sige. Eh, tulog ka na.
Sige, good luck sa
Oo, oo, oo. Bye-bye. Tangina, ang lakas ng tunog nun. Gulat ako dun. Gago, ang dilim. Wala bang map? Walang map. Teka lang. <coughs> Paano gamitin to? Ayun. Oh, hindi ko nga alam kung left or right eh. Ah, so dito tayo, right. Balut! Ewan ko kung may bibili ng balot sa ganito. Balut! Yan, lakad-lakad lang tayo. Hanap-hanap tayo ng ano. Yan. So may naririnig na tayong kababalaghan. Pero wala namang kalaban dito. Wala pa yan. Yan, para intense. Maglakad lang tayo. Inspect the cabin. Oh, in-inspect ko na. Oo, oo, oo. Wala, wala naman meron. Wala naman sumusunod. Ay, ba't ako bumara? In-inspect ko na. Anong gusto mong gawin ko? Oh, ikutan ko to. So, hindi pa ako pwede doon. Ah. Bakit di ako pwede doon? Kasi trial pa lang. Tang ina naman. Lapit na oh. Lapit na oh. Ayaw ako papuntahin. Wala guys, hanggang dito lang ako eh. Pasensya na, pasensya na. Hayaan nyo, bibilhin ko yung game tapos tuloy natin. Sayang, sayang. Sayang guys, sayang. Okay, peace out.